Alright, good morning. Ngayon dito po tayo sa Barangay San Jose, Jamindan, Capiz. Update po tayo dito sa road concrete, no? Ah, tuloy po yung kanilang trabaho dito. Pero sa ngayon po ay ginagawa po nila itong riprap. Dahil po pag uh, tuwing baha po ay uh, madalas po dito nagkakaroon po ng uh, paunting-unting landslide. So ito na po yung update. Ngayon po ay October two, twenty twenty-three. Yan, pa-share natin uh, vlog, no? So dito na side ay nilagyan po dito ng parang steel fitting ata kung tawagin, no? Ayun dyan sa baba. Tama ba yun, San? Yung bakal.
Hmm.
Ayan, kasi dyan nagsisimula yung landslide. Dyan bumabagsak yung, uh, yung tubig ba. Galing po doon sa Pangabit-Kabiton Falls ay diretso po dito yung tubig.
Lalim.
Then, kakreate pa dito ng pagbabawas uh, ng lupa. And so ngayon ang ginawa po dito ng contractor ay nilagyan po dito ng riprap, no? Ayan, no? Ganun din dun sa kabila. Oh, pa-share ng ating vlog, no? May mga bakal pala insan sa lalim, no?
Hmm.
Ayan, no? Para maging matibay.
Hmm.
May bakal siya. Oh, nasa ano tayo, ha? Sitio proper ng Barangay San Jose. Ayan po. Ito yung uh, tubig na nanggagaling sa ano, sa Pangabit-Kabiton Falls. Diretso pa ito sa Barangay Santo Rosario yung tubig niya. So kung napanood nyo sa aking previous vlog, tuwing baha ay uh, konti na lang, naabuti na yan dito na side. Pag sobrang lakas ng ano, ala, baha.
Karin ko no.
Yung current niya, no?
Hmm. Pirsa.
Oo. Ayan, so good news pa ito para po sa uh, peoples of San Jose. Kasi nga uh, hindi nalalaki yung uh, landslide dito. Ayan. So ito ay break time nila, no? Ayan, uh, pansin nyo, wala pong uh, gumagawa dito kasi nga break time.
Hmm.
Ayan. O, pa-share natin vlog October two, twenty twenty-three. Kasi yung baha doon, minsan doon na maabot doon, no?
Hmm. Taas pa dyan.
Oo. So good news to. Sana hindi na lumapad po yung uh, ano dito, yung landslide pag uh, umaapaw yung uh, tubig dito sa ilog. Ayan, napakita ko sa inyo yung uh, update.
So ang level nito insan ganito? Or hindi?
Oo.
Ito? Tama? Ah, okay. Taas din pala, no?
Amo di uh, level eh kanya eh te riprap ma headwall pa dyan. Amo di headwall katapusan headwall na sa babaw.
Ah, yan na.
Ang ang gamay ho.
Hmm. Ah, yan.
Ang dago pamanas ka diyan.
Oo.
Ang katapusan na. Nan.
Ah, yan. Okay, mataas din pala. Pang level na sa, sa ano? Sa kalsada.
Hmm.
Medyo ano ito, matrabaho, no?
Ay, buhay ka dyan.
Grabe. Ayan, no? Matrabaho.
Spot to, no?
Hmm.
Asta pa dun sa may ano?
Lantawon pag ani eh ang kuan kami dyan karon ang
Sa may kwan.
Engineer.
engineer.
Hmm.
Maway ta madala dyan.
Okay, eh, malandslide ba ito pagka ano?
Ang landslide dyan eh, eh obrahon pag ani oh.
Ayun, no? Napakita ko sa inyo mga malapitan dito kasi mayroon pong pag umuulan kasi, no, dito na side ay unti-unti po na bumababa yung lupa. Ayan, no. Ayan, kita nyo po dito. Nilagyan nila dito ng uh, bato para sa riprap. Ayan, so dito na side ay uh, pansin nyo dito ay uh, may bago na naman dito ng ano, pagguho ng lupa. Ayan, no. Ayan, no. Dati pa kasi ay dito po yan sa babaw, dito yan na side, eh. Pero sa ngayon siguro wala na makapitan yung uh, ugat ng uh, bamboo. Ay uh, napunta na dun sa baba. Ayan, no. Kita nyo po yan. Ito. So siguro dito na side ilalagyan din nila ng uh, ano, ng riprap. Oh, or titingnan natin kung ano po yung maging status nito sa next update natin, kasi nga pag hindi nila to nilagyan ng riprap dito along this side, it's possible na dito na side ay magkaroon din ng landslide. No? Hanggang dito siguro yan. Sana maabot dito. Kasi ang tubig, andyan yung tubig, oh. Pag hindi nilagyan ng riprap yan dito, so possible dito siguro, no? In the future ay malandslide din ito. Kasi malalim na yung tubig dyan, no? Hanggod galit na ako, no?
Eh?
Ay, no? Di ba ta yan dito, di ba duri taon sa?
Ano? Duri, ano, duri taan sa tagas.
Gani. Tapos nag ano ta na, nag-us-us na, no?
Umapok pa. Eh kan di pagi pa obraya, masuos mga hapon.
Oh, gani malandslide gyapon, no?
Siguro hanggang dito yan. No? Kung hanggang dito, uncle, safe na yan dito.
Ayo eh, ay dalipi taon dyan. Hindi pa nangyari.
Oh, dalipi na dito na side.
Bana tayo doon di tanda.
Ay, dito, landslide na rin dito siguro, no? Ayan mga bayan, ha. Pa-share naman ang ating ano, no, ating mga ating vlog sa mga engineer yan, pa-comments below. Sila kasi ang mga nakakaalam dito sa ganitong scenario, no. Ayan. So ito may concrete na rin dito. Ayan. So sa tingin nyo mga kababayan, no, itong area na to ay uh, pag hindi ito siguro na tawag nito, nalagyan ng riprap, possible siguro na malandslide din ito, no? Sa tingin nyo mga kababayan, pa-comments nga. Hindi kasi ako expert dito eh, sa mga ganitong uh, construction. Ayan, no? Ito yung uh, latest update. October, ano tayo ha? October two, twenty twenty-three. Kasi yung lupa na yan, dito yan na side, ulitin ko, dito yan banda sa may uh, bandang taas na yan. Ngayon, siguro, pag umulan, wala na makapitan ng ugat ng uh, kawayan, ay gumuho, no? Ayan, no? Ayan na. Gumuho na yun, no? Napunta na na yun dyan sa ilog yung uh, ano, yung uh, lupa. Ayan. So, so far, ito pa lang yung uh, ano, no, ating uh, latest update dito tayo para for uh, ano, uh, ating uh, ma-update natin yung ating mga kababayan. Ano po happening nangyayari po dito sa road concrete dito sa Barangay San Jose. Ayan mga kababayan. Pa-share po ng ating ano, pa-share po ng ating vlog mga kababayan para marami pong nakakaalam, no. Ayan. Ito yung ating na vlog yung nakaraan pa, no. Na muntik na ito na ano, ng baha. Muntik na dito na maubos, na malandslide konti-unti. So tuwing baha, may konting landslide, konting baha, may landslide ulit. Ayan, hanggat ganito na kalaki yung kanyang uh, damage ng uh, pagbaha, which is ito naman ay natural disaster. Kasi nga, flood. Ayan na. Laki, no?
So may mga bato po dito na malalaki, kita nyo yan, may buhangin. Ayan. So, sa mga kababayan natin dyan nanonood, pa-comments nga kayo mga kababayan, pa-comments nga ano po mga gandang uh, gawin dito, no? Lalo na sa mga engineer. No, ayan. Laki ng uh, pag uh, ano ano yun? Pagkaguho ng lupa. So so far ito po yung uh, natatapos na rin. Yung mga P V C na nakalagay po dyan. Ayan po. Pa-share po natin vlog, pa-share po. Ayan. Thank you sa mga nanonood. May mga gamit po dito. Nandito yung mga semento, mga motor, mixer, at bato. Ayan, maraming maraming salamat sa panonood. Pa-share po. Thank you. Lalo na sa mga expert dyan, na mga engineer na magagaling. Ah, ano po inyong mga komento dito, no? Salamat and God bless. Dito po napupunta yung ating mga taxes sa mga ganitong project. Salamat po and God bless.